Excited na rin maging ang mga Japan basketball fans sa comeback game ni Kai, lalong-lalo na yung mga nasa Koshigaya. Nagkakaroon na ng malaking improvement sa recovery ni Kai Sotto mula sa simpleng mga drills ay ngayon nga ay nagagawa na niyang magbabad sa basketball gym kasama pa ang isang big man. Kitang-kita yung laki ni Kai Sotto at nakapwesto sa loob ng paint kaya naman walang nagawa ang kaagawan ni Kai sa rebound na isa namang saktong seven feet, at kung sa pagkuha ng rebound ng usapan, iba pa rin ang nagagawa ng mas matangkad sa loob ng paint. Opensang malakas sa shaded area, sino pa nga ba ang madaling mapasahan kung hindi ay ang isang Kai Sotto na nakataas ang kamay tapos dadakdakan na lamang ang kanyang kalaban. Kung sa depensa naman sa three-point area, isang hakbang lamang ni Kai Sotto ay nasa harapan na ito ng three-point shooter ng kalaban. Malapad ang body frame ng kaagawan ni Kai sa pwestohan sa loob ng paint pero mas matangkad pa rin ang isang Kai Sotto, mas nauuna niyang madakot ang bola sa ere. Ito ang gusto natin sa isang Kai Sotto, hindi lamang siya matangkad, may bilis nga rin na kanyang nagagamit sapagkat pasok na nga and one pa ang resulta. Kung sa postehan ng usapan malapit sa ring tapos Kai Sotto ang nagbabantay, butata ang inaabot nila mula dito kay Kai. Ito ang namiss ng mga Koshigaya Alphas fans maging ang mga Pinoy basketball fans, isang Kai Sotto na malakas ang laro sa loob ng paint. Madalas nga na si Kai ang nakakakuha ng rebound sa bawat laro nila sa Koshigaya, kaya naman double-double ang stats nito ng magkakasunod na mga laro. Help defense sa three-point area, Kai Sotto pa ang humabol at dahil sa haba niya nabibigyan niya ng magandang pressure sa depensa ang tira ng kalaban. Ang resulta, nagmimintis rin ang attempt nila dahil sa depensa ni Kai. Mapapangiti nga naman ang isang Kai Sotto sa play na ito. Paano ba naman mintis ang una, nakuha niya ang offensive rebound at tuluyan na niyang naipasok ang bola. Pinagmukha niyang mga bata ang mga kalaban na nasa loob ng paint. Magandang pwesto at timing, isa sa kalakasan ni Kai kaya madali rin siyang nabibigyan ng mga pasa sa loob ng paint kagaya ng sa play na ito. Dito naman nagtaka na lamang ang kanilang kalaban, akala niya sa kanya ang rebound tapos biglang kinuha na lamang ni Kai ang bola mula sa kanya. Mahirap nga naman talagang makasabayan ng isang Kai Sotto sa loob ng paint dahil sa kanyang haba. Mas dominant siya sa areang ito ng basketball court. Isang malaking katanungan na gustong malaman ng karamihan, kailan nga ba maglalaro ulit ang isang Kai Sotto? Para sa atin, mas gusto natin na nasa one hundred percent nga talaga ang isang Kai. Mas mahaba na nagpahinga si Kai, mas mabuti dahil kung mas mahaba ang pahinga ni Kai Sotto ay mas nakakatiyak tayo na mas matibay-tibay ang kanyang tuhod. Kung nakita naman ng kanyang doktor na naabot na ni Kai ang pinaka-best condition ng kanyang tuhod ay sigurado naman na bibigyan na siya ng go signal na makapaglaro at ito ang hinihintay nila Kai Sotto dahil na rin sa kahit na pakiramdam nga ni Kai ay nasa one hundred percent na siya, kung iba naman ang opinyon ng kanyang doktor ay ang kanilang doktor pa rin ang masusunod. Wala namang dapat ikabahala ang mga fans ni Kai dahil isa lang naman ang pupuntahan ng recovery ni Kai Sotto at ito nga ay sa one hundred percent recovery. Kailangan lang natin na bigyan nga si Kai ng sapat na oras para sa mas sigurado at mas katiwa-tiwala na recovery time na magbibigay ng konting assurance na hindi na ulit siya madaling tamaan pa ng injury dahil ito ang iniiwasan natin. Ayaw nga natin na matulad si Kai kay A J Edu na ilang ulit na nagkaroon ng A C L injury at mas malala pa nga ang pinagdaanan ni A J Edu kumpara dito kay Kai. Pero kita mo naman ang isang A J Edu napakatibay, parang hindi nagkaroon ng injury, solid ang naibibigay na performance sa Gilas at maging sa kanyang bagong team na Gunma Green Thunders. Ganito rin ang mangyayari kay Kai Sotto, isang complete recovery at malakas ang comeback kapag binigyan natin siya ng sapat na oras para makarecover at parang isang A J Edu na hindi mo aakalain na nagkaroon pala ng A C L injury at magkakasunod pa, pero solid na solid pa rin ang nagagawang laro sa kasalukuyan para sa kanyang team at sa Gilas.